Yo, what's up mga kapi friends? Andito na naman po tayo sa kalagitnaan ng napakainit na Jensen Supermarket na kung saan ako po ay napag-utusan ng aking senior citizen na Mother Earth na makabili ng kanyang panghaplas ng kanyang katawan o medyo di naman gaano kabigat ang request niya guys, no? Pero alam niyo naman, no, yung mga matatanda noon na sanay sa mga herbal remedies, kaya pati panghaplas o panghilot ng mga kasukasuan, mga panuhot ay mas trusted pa nila yung mga Dr. Quack, no, or yung mga gamot na nasa labas gaya nitong ipinapabili niya sa akin na kung saan lana. At sa wakas natagpuan na rin natin si Kuya, isa po siyang sidewalk vendor. Dito lang po yan sa Jensen Supermarket. Talagang napaka-importante ni Kuya sa haplas-haplas o lana. Pagdating kay nanay, no, baka hindi makalipad si nanay mamaya. So kailangan niya talaga itong panghaplas guys, no? At hindi pa po muna ako makalapit kay Kuya dahil meron pa po siyang naunang customer sa akin. Eh, talaga namang binabalik-balikan si Kuya, no? Pag mga senior citizen talaga, oh. Kaya nainganyo talaga ako guys, no? Nakita niyo si nanay, talagang sarap na sarap ang sarap sa sarap niya sa paghamyas-himas ni Kuya. So mukhang gusto ko siyang i-try guys, no? So mag-aantay muna tayo. Parang tinuruan niya pa si Kuya, oh. So <laughs> ayan, mag-aantay muna tayo guys, no? Parang napakasarap ito. Gusto kong i-try kasi bibili nga ako ng kanyang produkto. So kailangan natin matry muna.
Turan, na Panyawan, Gabon. Salamat po. Ang gawat.
Paminawa no.
Nana po na.
Mami imong paminaw lagi. Himag.
Himag.
Mao na himag.
Muna ano ba unsa lang siyang himag? Muna ginaingon sa ko.
Kanang lana na siya nga lana sa kahoy nga murag ayo nga.
Mga Binisaya ang
Binisaya.
Gimix na ni siya kaning himag mao ni dak kusog kay sa Davao del Sur sa Digos. Mao din ni among gipangita busing kay lami kay sana ang hilot ana.
Mga mo na sa mga kinaraan nga matambal.
Kinaraan na tambal.
Ya, ang kani siya gabon panuhot ni siya ang kaning panyawan maulang gihapon.
Ayan, panyawat.
Kani siya mao ni dulaw.
Dulaw?
Oh, dulaw nga kanang hilo pero pangitaon jud ning luy ang nga tapol. Naay luy at tapol.
Ayan,
Oh. Gwapo kayo na do sa imong hawak kanang gikan ka sa trabaho labi ng driver ka.
Bangod, mga siya
Panuhot.
Kanilang imong anak na
75 years later.
Ubo imong jacket.
Bigyan ako para nagay mo ako sa palengke.
Lami ay niyang ko ano balde makuha jud.
So suwayan nato ni ang mga himag-himag ni Uncle, no.
Herbal.
Asa sabi ka effective ang iyang Binisayang tambal. Nata diri guys sa Binisayang tambal. Ako ba ng Kapepee TV?
Guys.
<laughs>
Guys, mao na ni guys.
Muna ni guys.
<laughs> Dugay na mong libot-libot sa palengke guys. Mao na ni.
<laughs> Pabangol man ako gikan sa trabaho.
Oh, sige, sige.
So
Eh, istorya, istorya diya do.
Ah, kuya awon eh. Yani unta magpasampol ba?
Ah, kanina ra ko sinampol.
Ah.
Sa man ni nga wa man nimo pitik do.
Ha? Okay, video na.
Istorya. Guys, mao na ni guys, imbes mo palit kog isda, guys.
<laughs> Ayun, ana lang gunito.
Ay, ana lang.
Ay lang gunitin ang script.
Sige, sige. Sige, sige. Wow.
Uni
Ayaw piyo nga, ayaw piyo nga, ayaw nga imong mata, ana lang kay lami kayo.
Original guys, no? Nara man diri sa palengke mga mala professional kayo mga massage nga.
<laughs> Ato pa
Kini massage si kuya pa pang pabastog tuhod ni.
Pangpagana, pangpagana. 5 minutes lang, guys.
Pantay, Uli ko balay nga. Naa kini.
<laughs> Gugdan ko sa akong sawa ni guys kay 5 minutes lang.
Thank you. Thank you, Kol. Kusog ba? Alam mo di kayo, no?
Kuan ni dili sa himag ni.
Himag.
Wala ni halo.
Lami gid kayo. Gwapo ning magpalit ko na sample ba. So guys, taga GenSan Generals. Ato lang mo diri kay sa pangalan ko? Eh? Ha? Oh, sal adto lang mo diri Salve ha.
Sunday adlaw nga Sunday pod kay.
Diri lang na atubangan.
Nara siya.
Supermarket. GenSan. So guys, ari para na sa kumama nga tigulang na.
<laughs> Tinuod man.
Oh, dili na kamusok ko kay dugay ko. Pero muuli na ko na ko regalo sa imo ma. Oh, ari na, ari.
Ma, himag na ma.
Ayos kayo.
Ay, himag.
Bisaya mga ano,
Ay, hallelujah. Thank you, Lord.
Thank you.
Ah. Uli na gani siya. Umi gamay na lagi.
Ano gani?
Ah.
Grupo niya.
So naway naaliw kayo mga kapi friends sa mga nakita niyong traditional remedies ni Kuya pagdating sa lanang gamit niyang pangmasahe o pangmassage. Since hindi naman invasive procedure ang ginawa natin kanina, ang produkto ni Kuya ay subok na sa aking nanay na matagal niya nang ginagamit, plus sinubukan ko naman ay wala naman masama at para sa akin lang naman ay nakakatulong din tayo sa mga taong patas lumaban sa buhay at marangal na hanap buhay ni Kuya. Ito po ang inyong Kapepee Friends. Salamat po sa suporta. See you on my next vlog. Huwag niyo pong kalimutan, paki-subscribe, paki-follow po ang page na to. Thank you. Bye-bye.